Nauwi na nga sa paghihiwalay ng chassis at makina ang change oil lang sana.
Paano masabi?
Ito ang ipapalit nating drain plug pang Yamaha dahil same size lang naman sila. Kung itatanong nyo kung bakit biniyak ang makina, ganto kasi yon, repa. Nanghiram ang tropa na sanggang dikit talaga, yung halos nagkakabuhol-buhol na na parang sintas ang mga daliri sa sobrang dikit. At ang sabi ng may kanya, i-change oil mo na lang. Nasunod naman ng kagustuhan ng may kanya, subalit nung gamitin niya na, nagulat siya may tumulong oil sa parking area niya. Heto na nga ang naging senaryo. May konting sipak dito banda sa kanyang drain plug, yung pinaka-cover ng drain plug. Heto naman ang exciting twist. Ako ang ginawa nilang judge kung sino daw ang dapat magbayad sa service charge dito. Dahil ayon sa nanghiram, isinoli niya naman daw ito ng maayos at walang leak. At ayon naman sa may kanya, nung gamitin niya ay may leak na daw talaga. Imbestigahan natin base sa ating napansin. Number 17 na ang kanyang drain plug at mukhang walang magkakasyang tools dito. Pwede rin kasing ginamitan ito ng socket, isiniksik dyan sa kanyang drain plug at ayun na nga, nasiksik sa gilid, umangat ang pinakatakip at ayun na nga, nag-leak. Pero hindi ko sinasabing yun ang naging dahilan. Pwedeng yun lang. Ang gulo ah. <laughs> Ang sabi niya, pinalitan daw ng drain plug kasi nga wala ng kanto yung stock na drain plug at wala silang mahanap kaya number 17 ang sinalpak. Mahirap pala maging judge sa mga gantong patimpalak. Mukhang ako ata ang masasakal. May isa lang sa kanilang mananalo at may isang sasakal sa akin dito. Pwede kasing yung socket na number 17 isinalpak ng pilit para mabuksan ang drain plug. Tingnan nyo naman, napakasikip ng labi niyan. Hindi talaga papasok ang socket kahit pa box wrench ang gamitin dyan. Pwedeng ipinilit, pinukpok hanggang nasipak dahil nga dikit na ang cover na ito doon sa number 17. Sana lang mali ako ng hinala. <laughs> Eto't binubuo na nga ang kanyang makina, pinahinang natin to repa at syempre nagtanong tayo sa machine shop para dalawa kaming masakal. Ayon sa taga machine shop, ito daw ay nalubak at hindi dahil sa pagbubukas ng drain plug. Dahil etong markang ito, malamang tumama ito sa gutter ayon sa machine shop. Kung inyong mapapansin, makikita nyo dyan na may konting uka, dyan daw tumama yung puwersa o bounce ng kanyang motorsiklo kung kaya't nasipak ang parting ito. Tinanong nga natin ng may kanya kung siya ba ay nagater o nalubak. Ayon sa kanya, oo, nagater ako at nalubak.
Ngayon, hindi na natin pwedeng sabihin na ang may kasalanan yung kumpare niyang pinahiram o siya mismo na gumamit ng kanyang motorsiklo. Dalawa na kami ng taga-machine shop ang masasakal dahil hindi namin alam kung sino ang ituturo namin sa kanilang dalawa. Yung kumpare niya ba o yung talagang may kanya ng motorsiklong ito. Inalay na rin ng taga-machine shop ang pagkakalagay ng cover. Medyo inatras niya ng bahagya para kumasya na daw ang mga socket at kapag gumamit na sila ng number 17 na drain plug ay kakasya ng maalwal. Subalit sa ngayon, eto na ang ilalagay natin ang standard stock number 17 na nut, Yamaha ang brand. Napagkasunduan nga nila ng hating kapatid daw sa labor repa at para walang saulian ng kandila. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan? <laughs> Alright.